Palinaw ng
She's back in cycle. <laughs> Tatumbling ka pa ba ulit? <laughs> Ah, syempre daw.
Siyempre.
<laughs> Ah, syempre, okay. Oh guys, apakainit. Para akong malulusaw. Wow! Let it go! Let it go! Hi everyone! Si Cassie nawala na naman guys. Ayan guys, mag-i-explore na naman kami kung saan kami makakarating. Parang walang gubat sa syudad. Kaya pupunta kami ng kung saan may gubat. Sana makakita ka. Magda-drive ako hanggang buwan. Please, please lang turuan mo kong mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive. <laughs> Ay, nako. So, ayan nga, nasa gitna pa rin kami ng nowhere. And nowhere to Go pa for <laughs> hanap-hanap. Wala, pababa na naman yung daan guys. Ay, may kasalubong pa na.
Twin River, kasi
Guys, hindi namin alam kung saan kami patungo. <laughs> Explore. Dora the Explorer, guys.
we are going to sa dulo ng walang hanggan.
Ayan, ayan may ano, oh, may sapa. Ayan kaso we really know where to start. Fixing a broken heart.
Ay, ari natin gani.
Really know what to do. Ayan, guys, malapit na kami sa isang uh, classic resort. Classic na tawag. <laughs> Bundok ulit, guys. Oh, kalma. Baby, kalma. Welcome to Mambukal Resort. Magbabayad ng entrance fee, guys. Hello, good afternoon. Mm, nandito kami ngayon, guys, sa isang forest resort. Guys, gusto namin magpalamig. Ayan, di pa kami nag-lunch. Ang lakas ng trip namin ni Cousin. So, dito naman kami mag-explore sa isang resort na sikat to dati. Pero hanggang ngayon, dito pa rin siya. For how, how many decades, ngayon lang ako ulit nakabalik dito. So, ayan, siguro mag-lunch lang kami dito. Ayan, kuha ng videos konti. Ayan, vlog-vlog. So, Ayan, si cousin. Fill up ng form. Kahit pala day tour, kailangan mo mag-fill up pa. Kakaibang resort to guys. Uh, balik kami kasi nag-landslide pala dito. Bababa kami, hanap na lang kami ng ibang resort kasi yung mga activity nila dito parang in-stop nila kasi nag-landslide daw. Kaya wala naman kaming, ayan lang, forest forest. So bababa na lang kami. <laughs> Ayan. Kaya bili si kasi ng senyorita na saging.
Siguro ka namin sa facing.
Parang ano ng unggoy. <laughs> Puchurukoy ng unggoy.
Anong hanap mo?
<laughs> Ayun guys, nagpatawa na naman siya.
<laughs>
Muntik ko na malunok yung senyorita. <laughs> Aray ko, nabulunan ako, naluha ako. <laughs> Wrong timing talaga palagi magpatawa. <laughs> So, nabulunan ako guys. Muntik ko nang malunok yung buong saging. <laughs> Aray ko. Ay nako. Ayun na, kailan na siya guys. Ako, isa lang. Muntik pa ako madisgrasya. <laughs> Ah, saging kagwam. Epekto ng gutom.
Ito na lang natira.
<laughs>
<laughs>
Yung puno ng mangga, puno ng ano, parang newspaper ba yan? Binalot sa newspaper yung puno ng mangga. Yung mga bunga. Ayan, ang pangit ng daanan guys. Ayan guys.
Tani, ikuha mo to ang nataktak di ang video mo to.
Sa kakahanap namin ng ano, dito kami napunta sa ano ba itong napuntahan namin? <laughs>
Ganas ganing da mga paklang.
Ay, Diyos ko. Ay. Ala, dito, this way.
Eh?
Bundok. Ay. Dito, ang pangit-pangit ng daan. <laughs> Maalon. Diyos ko. Ang lakas ng trip namin.
Go gana.
Dito kami napunta. Dito kami napunta siya, guys.
Wala. Ano
Wala namang katao-tao.
Botilya. Ah, di. No parking man balaw tidri. Ang cellphone nila. Mga backing ko do.
May mga cottages yan dyan, guys. Wala namang tao. Kami lang dito. Wala.
Yung mga cottage guys, wala namang katao-tao dito. Ghost ang nadatna na. Ayan guys, ito yung daan. Wala kaming napala dito. <laughs> Muntik pang mahulugan ng sanga ng coconut yung sasakyan. Ayan, ang pangit-pangit pa ng daan. Ayan. Sarap din sana mag-explore kaso lang ito yung nadatna namin dito. Ayan guys, ayan ito yung daan. <laughs> Bako-bako guys. Alalala, pakit. Ayan, walang nangyari. Ayan, bundok. Balik kami sa city. Guys, ang public market ng Murcia. Yes, kain kayo guys, kambing yan. Kain si Kasi ng kambing.
Kambing na may bangs.
Kambing na may bangs. So, ayun. Babalik kami. <laughs> Wala kaming napuntahang resort. Better luck next time. Bayan ng Murcia. Ayan, palabas na kami ng ayan, Murcia. Murcia.
More siya.
Kasi, ayan, farm. Ayan, guys. Factory ng Nestle. Caltex. Gas dito guys. Two days na yung gas.
Banana Q, banana Q!
Init lang ako buti.
Water?
Oo, ang init lang.
Bilang, bilang.
Isa lang.
Isa lang.
Parang ayaw maniwala eh.
Banana Q at kamuti Q. <laughs> Kain tayo, guys. <laughs> Kain, guys. Si Kasin, padaan na naman. At saka mang buraot dyan, no? Kainan niya ng kanyang friend. Nagnakaw ng pagkain. <laughs> Yapin namin na. <laughs> Buena mano, ano ba yan? Ng utang? Oh. <laughs> Nang buraot ng donuts. Ano yan? <laughs> Hi, guys.
Oh!